Welcome to my channel, guys. Nandito kami sa bilihan ng mga ano, mga iba-iba. May, eh, ang ganda ng ibon. Magkano kaya yun? Ayan, Chinese cat.
Bayo ko. Ang hinahanap ko yung
Pati mga, ha?
kapay.
Ano yan? Anong manok yan? Ang laki. Mga bilihan ng mga, ano to, mga manok.
Andun yun, si Amor.
Pati mga pato. Ayan. Maaga pala. Anong, anong lugar nga ito?
Malolos, meat market yan.
Makikita mo an, mga iba-ibang klase ng mga ibon, mga manok. Eh, ano na yan? Nagsasabong na ba?
Hindi pa ako ba yun?
Ah, manok. <clears throat> Manok panabong yan. <laughs> Manok panabong, guys. Tinetesting pa rito kung magaling lumaban, oh. Oh, liman, limandaan. Panabong, limandaan. Mura.
Tanda na kasi yan.
Doon, punta tayo doon.
Gusto ko magkape. Kape lang.
La ilaha illallah. Magkakape pa tong kasama kong asawa ko. <laughs> Magkakape.
Kape nga.
Biglang inabutan ng
Pa ako nakapagkape. May makita ko magandang manok, bibili.
magkakape ka, magkakape daw kami rito. Ayan guys, dito pala yung lugar na ano, bilihan ng mga ano, oh, mga manok, mga pabo, oh, ang gaganda ng mga pabo. Guys, first time ko makapunta rito. Makikita mo yung mga mga iba-ibang klaseng mga
Kanin kape ito. Ha?
mga pato, itik, <laughs> manok panabong, manok pang ulam,
Yan, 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 yan.
pati mga bibi, ay kalapati, mga lovebirds, lovebirds. Pati mga, dito lang, naghihintay kasi kami ng kape. <laughs> Hello po. Magkano yung ganyan?
quinse.
Oh.
Kailangan to, isama to eh.
Karating din tayo, ano.
Hindi naman mapapasa, may iwanan to sa bahay.
Eh, yung ano, sisiw. May nagtitinda ba dito?
Huwag ka na magtanong.
Kasama pa yung limber to sa three seven.
Hindi.
Yung mga ganyan, mga panabong, mga panabong ito guys, mga mamahaling mga manok. Ano, mga nakalagay sa baso. Puro manok, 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 manok. Panabong. Sayang, grabe siksikan ng tao. Ito na muna guys. Thank you, bye-bye.